Isang lalaki ang nakipagkita sa isang dalagang nasa tamang edad online, at nagbayad ng isang milyong Korean won para bilhin ang kanyang unang gabi, habang pinagmamasdan ng magandang katawan ni Zhou Ying. Nasiyahan si Lu Jingxiu at hinaplos ang kanyang ilong, ngunit nang handa na siyang magbayad, sinabi ng babae na hindi pala ito ang kanyang unang karanasan. Bagamat ipinaliwanag ni Zhou Ying na siya ay inabuso ng kanyang guro, ngunit wala ni isang bahid ng awa ang nakita sa mukha ni Lu Jingxiu. Sinamantala pa niya ang pagkakataon para ibaba ang presyo sa isandaan at pitumpung libo. Ipinahayag niya ang kanyang galit sa sofa nang makita niyang natakot si Zhou Ying. Sinubukan niyang ibaba pa ang presyo sa pitumpung libo. Sige, pitumpung libong Korean won na lang. Pitumpung libong Korean won. Oo, para sa isang taong katulad mo. Ang mga apartment sa aming complex ay seventy thousand won lang ang halaga. Hindi tumutol si Zhou Ying. Sinabi niyang talagang kulang siya sa pera. Kaya naman, nakahinga ng maluwag si Lu Jingxiu at naligo na, para maiwasan na makatakas si Zhou Ying ng palihim. Bago pumasok sa banyo, sinadya niyang iniwan ng thirty thousand won bilang deposito. Ngunit pagkapasok pa lang niya sa banyo, nagbago ang anyo ng mukha ni Zhou Ying. Isang gago na parang tanga. Anong kalokohan ang ginagawa niya? Pumunta siya ng palihim sa isa pang silid. Maraming babae roon na kasing edad niya. Maya-maya lang, napuno na ang silid. Magkakasunod na pumila ang mga tao para magpalit ng pera para sa mga tsuper at numero. Diretso si Zhou Ying sa teleponong nasa sulok. Nang matanggap niya ang kumpirmasyon, lumapit siya sa bintana at nagpakilala sa lahat. Maikling pagpapakilala lang po sa inyo ng ipa-auction natin ngayon. Tama po, isang organisasyon ito na nagtitinda ng mga organo ng tao. Ang mga nandito ay mag-aagawan sa pamamagitan ng pag-auction ng mga organong kailangan nila. At si Lu Jingxiu kanina ang kanilang susunod na biktima. Di nagtagal, si Lu Jingxiu ay tinalian at inilabas. Siya ay nakahiga sa kama, hubad at nakatakip ang mga mata. Kumuha si Zhou Ying ng isang marker pen. Gumuhit siya ng mga marka sa kanyang katawan. Ang unang ibebentang organ ay ang kanyang kidney. Simula sa presyong limampu't limang milyon na Korean won. Pagkatapos ay nagsimulang magtaas ng presyo ang mga tao gamit ang kanilang mga numero. Agad na umabot ang presyo sa isang daang milyong Korean won. Nang mga sandaling iyon, may narinig na tinig mula sa karamihan. Pakiusap. Huwag na ninyong itaas pa ang presyo. Bigla na lamang may naawa sa loob ng silid. At nagmungkahi na ibigay muna sa kanya ang unang bato sa bato. Ngunit ang customer na may bilang labintatlong ay hindi pumayag. Sa palagay niya ay ginagamit siya ng anak na lalaki para makuha ang kanyang simpatiya. Sa wakas, ang mga taong dumating dito ay mga nangangailangan ng organo upang maligtas ang buhay. Muling itinaas ng lahat ang presyo hanggang sa isang daan at isang milyong. Nag-atubili ang anak na lalaki ng ilang segundo bago tuluyang itaas ang numero niyang tanda. Matagumpay niyang nakuha ang isang bato ni Lu Jingxiu. Habang naghahanda si Zhou Ying na ipakita ang pangalawang bato, biglaang dumating ang ingay mula sa grupo. Napag-alaman na kulang ang pera ng anak na lalaki. Nang makita ito ni Zhou Ying, nagbigay siya ng serbisyong makatao. Kung kulang ang pera, maaari munang magsulat ng utang. Ngunit kung hindi makabayad ng pera pagkatapos, kailangan ipanagpa ang iyong mga organo bilang kapalit. Inabot ng anak na magalang ang kontrata ng utang. Madali niyang nilagdaan ito at ipinagpalit ang kanyang isang mata at isang bahagi ng atay.
Nakita niyang malaki ang oposisyon ng mga tao sa bagay na ito. Walang magawa si Zhou Ying kundi ibenta ang unang bato ng kidney sa diskwentong siyam na porsyento. Ibinigay muna sa customer na may number thirteen. Agad na inihanda ang ikalawang kidney ni Lu Jingxiu para sa auction. Dito, may customer na nagtanong tungkol sa edad ni Lu Jingxiu. Hinahanap ni Zhou Ying ang mga dokumento sa kanyang jacket, at natuklasan na siya ay isang kriminal na pulis. Agad niyang sinabi ito sa Vice President. Hindi ito pinansin ng Vice President. Sinabi niyang magpatuloy siya sa auction. Itinaas ni Zia Ozi ang presyo sa tatlong daang milyong won, isang daan at tatlumpung milyong won. Matagumpay niyang nakuha ang pangalawang kidney ni Lu Jingxiu. Sa mga sandaling iyon, biglang yumanig ang lupa at nagulat ang lahat. Isang malaking hukay ang lumitaw sa loob ng kwarto. Nais ng lahat na makalabas agad. Ngunit si Zia Ozi ay patuloy na nagmamalasakit sa kidney na nakuha niya. Samantalang, narinig ang boses ng presidente sa radyo. Tinanong ni Zhou Ying ang sitwasyon sa itaas. Ang vice-presidente ay napalibutan ng mga anak na maghuhugas. Biglang naging magulo ang sitwasyon. At nang malaman ni Zhou Ying na ang presidente ay nakulong mag-isa sa opisina, nagdesisyon siyang samantalahin ang pagkakataon at tumakas mula sa organisasyon, at maghanap ng paraan upang tanggihan ang lahat ng pera ng presidente. Kaya't sinabi ni Zhou Ying sa presidente, namatay na ang vice-pangulo. Matapos itago ang walkie-talkie, sinabi pa ng vice-pangulo ang kanyang plano. Iminungkahi niyang gawing bagong pangulo ang vice-pangulo. Ngunit hindi sinasadyang nadulas si Lu Jiangxiu at nahulog sa malaking hukay. Nakita ito ng vice-pangulo at nagkaroon ng ideya. Diretso niyang itinulak si Zhou Ying pababa. Buti na lang at may malaking swimming pool sa ibaba. Walang naging sugat si Zhou Ying. Isang segundo, siya ay agad na hinayla pataas ng isang malaking kamay. Doon lang naisip ni Zhou Ying, na dati niyang narinig mula sa kanyang kasamahan, na may dalawang misteryosong tao sa pinakailalim. Sa harap, sila ay tinatawag na mga anak-anakan ng presidente. Pero ang pangunahing trabaho nila ay ang pag-aasikaso ng mga bangkay na naibenta na. Tinitingnan ng lalaki si Zhou Ying. Isang masamang ideya ang pumasok sa kanyang isipan. Ngunit bago pa siya makapagsimula ng aksyon, biglang yumandar ang makina sa loob ng kwarto. May dalawang katawan din na nakabitin mula sa malayo. Nakita ng matabang lalaki na isa sa kanila ay buhay pa. Kaya't kinuha niya ang bakal na pamalo at balak tapusin ito. Pagkatapos, lumabas pa ang isang lalaking may mahabang buhok. Nag-away sila dahil sa makina. Habang nagtatalo, nagsimula pa silang magkasuntukan. Gusto sanang kunin ni Zhou Ying ang pagkakataong ito upang makatakas ng lihim. Ngunit pagdating niya sa pintuan, hindi pa siya nakakabukas ng pinto. Nang magkaayos na ang dalawa at mabilis siyang hinabol, sinabi ng matabang lalaki na huwag na siyang magporsige. Ang pintuang ito ay maaari lamang buksan mula sa labas. Nagkaroon ng ideya si Zhou Ying. Sinubukan niyang magsimula ng gulo gamit ang dahilan na ang vice-presidente ay mag-aaklas. Ngunit hindi naniwala ang matabang lalaki sa kanyang sinasabi, at mahigpit na hinawakan ng kanyang leeg. Hindi tumitigil si Zhou Ying sa pagbangga ng kanyang ulo sa bakal na pinto. Pinanlamig nito ang matabang lalaki at nagpatuloy sa pag-urong. Nang umalis na ang kalaban, napansin ni Zhou Ying na kung aakyat siya sa pader, maaari siyang tumakas sa maliit na labasan. Ngunit sayang, napakaliit ko pala, hindi talaga ako makaakyat. Nang biglang, muling inilabas ni na mataba at mahahabang buhok si Lu Jingxiu mula sa tubig.
Ipinasok ni Zhou Ying ang tubo sa makina, at matagumpay na nakakuha ng atensyon ng dalawa. Pagkatapos ay kinausap niya si Lu Jingxiu. Basta tulungan siya nitong umakyat sa labasan. Pinalaya na siya, hindi nila inaasahan. Nang makaakyat si Zhou Ying, nagawa ng dalawang magkapatid na ayusin ang makina. Samantala, inabisuhan ng vice-presidente sa radyo ang lahat. Sinabi niyang patay na ang presidente. Hindi nagduda si Pangit at ang lalaking may mahabang buhok. Sa halip, inihagis nila ang galit nila kay Lu Jingxiu. Sinampal siya ng malupit. Sa gitna ng kaguluhan, biglang may lumitaw na isang anino mula sa likod. Tahimik na inatake ang lalaking may mahabang buhok. Si Zhou Ying naman ay binuksan ng bakal na pinto. Agad na tumakas sina Lu Jingxiu at ang kasama nito. Mabilis niyang pinasalamatan ng taong nagligtas sa kanya. Habang nagkakagulo, naghanap siya ng sapatos at isinusuong ito. Ang tagapagligtas ay maingat na nagtakip sa kanya ng isang raincoat mula sa likuran. Pagkatapos, sumunod siya kay Zhou Ying papunta sa pintuan. Ngunit doon, nakaharang na ang mga bato at hindi na mabuksan. Si Lu Jingxiu ay labis na nagalit nang makita ito. Sinabi niyang kailangan nilang hulihin ang lahat ng mga ito kasama ang kanyang mga kasamahan. Nang malaman ang tunay na pagkakakilanlan ni Lu Jingxiu, nagmamadaling ipinaliwanag ng anak ang kanyang layunin na magbenta ng kidney. Nag-ipon ako ng walong milyong won. Nagloan pa ako ng dalawang milyong won at pumunta dito. Mula sa mga salita ng kabilang partido, dito lang nalaman ni Lu Jingxiu na ang nagligtas sa kanya kanina ay ang anak na naghanap ng isa pang bato mula sa kanya. Sa puntong ito, tanging nais ni Lu Jingxiu ay mabilis na makalayo mula sa lugar na ito. Samantalang ang anak ay patuloy na nag-aalala sa bato na kanyang kinunan. Nag-away ang dalawa dahil dito. Hindi na matiis ni Zhou Ying ang sitwasyon. Ano ang ginamit mong garantiya kanina? Atay at mata. Sige, ibigay mo na ang mga yon. Pagkarinig nito, agad na tumahimik ang anak na tapat. Wala nang magawa kundi magtulungan sila upang buksan ang bakal na pinto. Hindi nagtagal, nakarating sila sa bulwagan kung saan ginawa ang auction. Nais ni Lu Jingxiu na samantalahin ang pagkakataon upang tapusin ang malaking problemang ito na dulot ni Xiaozi. Habang ang emosyon ni Xiaozi ay nananatiling labis na emosyonal, nagsimulang magtremor ang kamay na humahawak ng palakol. Muling nagsimula ang kanilang pakikipaglaban. Ipinagpag ni Lu Jingxiu ang buong lakas ng katawan upang makawala. Muli, isang malakas na tunog ang umabot mula sa labas. Bago pa man nila malaman ang nangyari, muling pumasok sa isip ng anak ang pagsira kay Lu Jingxiu. Wala nang oras si Lu Jingxiu na makipag-usap sa kanya. Binantayan niya ang kalagayan sa paligid. Ang tanging paraan upang makalabas ngayon ay umakyat mula sa itaas ng malaking hukay. Ngunit dahil sa problema sa taas, tila isang imposibleng gawain ito. Pero mabuti na lang at may dala si Xiaoko ng isang upuan. Kaya ginamit niya ang upuan bilang suporta. Nag-hurdle siya at tumalon sa isang bakal na tabla sa itaas. Pagkatapos, matagumpay siyang umakyat. Hindi pa nakabawi si Jingxiu.
Nang habulin siya ng mataba at ng lalaking mahahabang buhok, agad na naglabas ng kumot si Xiaozi, at mabilis na hilahin si Jingxiu pataas. Nagkukumahog ang dalawa sa paghahanap ng daan palabas sa itaas. Nakita nilang walang tigil ang pagsunod ng mataba at ang kasama nito, kaya napilitan si Lu Jingxiu na maghanap ng matataguan. Pumapasok siya sa isang silid at nagtago doon. Naghahanap siya ng kahit anong panlaban pero wala siyang mahanap. Sa kanyang pag-asa na mawalan na, nakita niya ang isang bote ng pamatay insekto sa ilalim ng mesa. Dahan-dahan siyang nagtago sa likod ng pinto. Pero bago pa man siya makasalakay, nauna na ang matabang lalaki at sinipa ang pinto. At sa sumunod na segundo ay itinapon na siya sa labas. Kasama niyang naitapon si Zhou Ying. Gusto ng matabang lalaki na samantalahin ang pagkakataon para tapusin si Jingxiu. Pero bigla siyang tinawag ng lalaki na may mahabang buhok. Tila nakahanap siya ng daan palabas ng kwarto. Nais sanang lumapit ni Lu Jingxiu para suriin ang sitwasyon. Ngunit bigla siyang inatake mula sa likod ni Xiaozi. Sa puntong ito, ubos na ang kanyang lakas. Habang nagtutunggali sila ni Xiaozi, hindi sinasadyang nadiin niya ito at nahulog muli sa malaking hukay. Lumapit si Zhou Ying, at inihagis kay Lu Jingxiu ang isang damit. Tito, ang pangit ng underwear mo. Suotin mo na lang ito. Bago pa man maisuot ni Lu Jingxiu ang damit, may isa pang babae na nahulog mula sa taas. May mga mata sa itaas na matalim na nakatingin sa kanila. Agad na hinayla ni Zhou Ying at Lu Jingxiu ang babae papasok sa kwarto. Ang babae ay si Shin. Sinabi niya sa dalawa na halos lahat ng tao sa ikalimang palapag ay nawala na. Siya naman ay sinaksak ng kanyang kasintahan at nahulog pababa dahil inutusan ng vice-presidente na sino man ang makahuli ng tao ng presidente at putulin ang tainga nito ay makakatanggap ng isang milyong gantimpala. Pagkatapos niyang magsalita, sinundan siya ng kasintahan niyang si Changshan. Wala siyang pag-aalinlangan ng putulin ang tainga ng kanyang girlfriend. Hindi ko siya pinatay. Bago ako dumating, patay na siya. Hinabol ni Zhou Ying si Changshan at itinulak siya sa malaking hukay. Pumunta sila ni Lu Jingxiu sa kwartong iniwan ng matabang lalaki kanina. Ang daanang ito ay dumadaan sa buong gusali. Ito rin ang tanging ruta ng pagtakas. Ngunit hindi aalis si Zhou Ying dahil alam niya na tiyak na pupunta ang dalawang matabaang lalaki para maghayganti sa vice-presidente. At pagkakataon na niya ito para kunin ang lahat ng pera ng presidente. Wala nang pinapakinggan si Lu Jingxiu. Ngayon, gusto na lang niyang makaalis agad sa lugar na ito. Pagkatapos, sinabi pa ni Zhou Ying sa kanya na kapag nakuha nila ang pera, paghahatian nilang dalawa, siguro mga pitungpung bilyon iyon. Dito, dalawang beses sa isang buwan isinasagawa ang mga auction. Pagkarinig nito, nagsimulang kumilos ang puso ni Lu Jingxiu. Kinuha niya ang baril sa mesa, at nais muling makipag-usap kay Zhou Ying. Pumayag si Zhou Ying na hatiin ito ng walumpu hanggang dalawampu, ngunit ang kondisyon ay kailangan niyang umakyat muna. Pareho silang umaakyat patungong ikatlong palapag. Nakilala nila ang mga customer na dumaan sa silid kanina para sa auction. Nakatingin sila sa dalawang nag-uusap. Inisip ng customer na nasa bilang labintatlo na tiyak na hulog sila sa isang bitag. Kaya't nagsimula siyang maghanap. Nakita niya ang isang cellphone kay Ying.
Ngunit nakakagulat, ang cellphone na iyon ay makakatanggap lang ng tawag, hindi makakapag-dial out. Nakita nilang malala na ang sitwasyon. Ipinahayag ni Zhou Ying ang identidad ni Lu Jingxiu bilang isang kriminal na pulis, ngunit hindi sila naniwala. Pinilit nilang patayin ang dalawa. Isa sa mga customer ay nais palayain si Lu Jingxiu, at nakipagbuno siya sa dalawang iba pang customer. Binuksan ng customer na labintatlo ang pinto ng banyo. Sa loob, may isang tao na nakatali at pinutulan ng tainga. Malinaw na sila ay nalito na rin ng isang milyon. Kaya hindi naniwala sa pagkakakilanlan ni Lu Jingxiu bilang isang kriminal na pulis. Nang makita nilang nabigo ang plano, nagkaroon muli ng pagtatalo ang ilang tao, at agad silang nagsimula maglabanan. Nagulat si Zhou Ying at Lu Jingxiu sa kanilang nakitang eksena. Dahil dito, hinayla ng customer number nine si Zhou Ying. Inutusan niyang sundin ni Lu Jingxiu ang kanyang mga sasabihin. Pumunta ka sa lobby at kunin ang cellphone. Dahil sa kawalan ng magagawa. Ngunit pagkalabas pa lang niya ng ilang hakbang, ay nakasalubong niya ang anak na may dalang kutsilyo at duguan ang mukha, kaya naman dali-dali siyang bumalik sa silid. Lubos nang nawala ng bait ang anak, ang kanyang layunin ngayon ay ang makuha ang dalawang bato sa bato. Sa gitna ng panganib, may narinig siyang boses ng ibang tao sa pasilyo. Nais niyang putulin ang tainga ng anak para makuha ang sampung milyong piso na premyo. Silently na minamasdan ni Lu Jingxiu ang sitwasyon. Lumabas siya mula sa kwarto. Tinulungan si Xiaozi na patayin ang hindi kilalang lalaki. Ipinahayag ni Xiaozi, habang tinutupad niya ang pangako, pupunta siya sa ospital upang mag-donate ng kidney, at poprotektahan siya ng buong buo. Kung hindi, ibigay mo na ngayon ang kidney mo. Pagkatapos, itinutok niya ang kutsilyo sa leeg ni Lu Jingxiu. Dahil sa kagipitan, pumayag si Lu Jingxiu sa hinihingi ng anak. Hinayaan niyang dalhin siya nito palayo. Pagdating nila sa ikaapat na palapag, natuklasan nilang hindi pinatay ng mataba at ng lalaking mahaba ang buhok ang vice-presidente. Samantalang hinihila ng dalawa ang anak, umakyat siya ulit sa ikatlong palapag. Isa na lang nabuhay na customer ang natira, si Customer apat. Sinabi ni Customer apat kay Lu Jingxiu, nakakalabas lang niya. Habang siya ay umalis, pinag-uusapan ng dalawang natira kung paano papatayin si Lu Jingxiu. Para protektahan siya, napilitan si Customer apat na patayin ang isa sa kanila. Sinabi pa niya kay Lu Jingxiu na si Zhou Ying ay nasa banyo. Pagpasok niya, nakita ni Lu Jingxiu na si Zhou Ying ay humihila ng isang matandang lalaki palabas, kaya agad siyang lumapit upang tumulong. Mabilis na tumalon si Zhou Ying mula sa labasan. Nakita niyang pinatay ang aso na pinalaki niya sa loob ng maraming taon. Hindi na siya nakapaglaan ng oras upang gamutin ang sugat ng matandang lalaki. Naluha siya nang makita niyang pumanaw na ito. Binuksan ni Zhou Ying ang ref. Kumuha siya ng isang baril mula sa kahon ng kimchi. Ibinulgar niya ang kanyang lihim kay Lu Jingxiu. Noong labinlimang taong gulang si Zhou Ying, napa-confine siya sa Juvenile Detention Center dahil sa isang pagkakamali. Wala siyang pamilya. Pinalitan siya at ibinenta sa pangulo dito. Hindi lang tinanggalan siya ng isang kidney, pati na rin nilagyan siya ng tracker sa katawan.
Nais niyang tapusin ang kanyang buhay, ngunit nailigtas siya ng matandang lalaking ito. Mula noon, magkasama na silang nabubuhay. Ang baril na ito ay nakuha niya mula sa isang tao na na-auction tatlong taon na ang nakalipas. Nagplano silang kumilos kapag nakolekta na nila ang dalawampung bala, ngunit nagkaroon ng lindol. Naniwala si Lu Jingxiu sa sinabi ni Zhou Ying. Unti-unti na niyang inilalagay ang kanyang mga depensa sa puso, nang biglang may narinig na ingay mula sa bubong. Si Zhou Ying at Lu Jingxiu ay nagtulungan, at mabilis nilang naipasok ang lalaking umaatake. Mula sa bibig ng lalaki, nalaman nila na may anim pang tao sa itaas, at may eksaktong anim na bala ang kanyang baril. Nagpasya si Zhou Ying na tapusin ang lahat ng nasa itaas. Nang una ay pinayuhan pa siya ni Lu Jiongxiu na huwag magmadali. Paano kung sumabli? Tapos na tayo, gagawin ko ito kahit wala ka. Ngunit nakita niya ang determinasyon at kalmado ni Zhou Ying, kaya pumayag na siya. Matapos silang magkasundo ay nagsimula na silang kumilos. Ginamit ni Lu Jiongxiu ang libro para takpan ang kanyang mahahalagang bahagi ng katawan. Ginamit nila ang kutson para makakyat sa ikaapat na palapag. Si Lu Jingxiu ay kusang loob na tumayo upang protektahan si Zhou Ying. Magkasama nilang pinagtulungan ito ng maayos. Mabilis nilang nalutas ang sitwasyon ng apat na tao. Ngunit si Xiaozi ay nag-hostage sa presidente. Nagtago sa ilalim ng mesa ang vice-presidente. Sinabi niya sa dalawa, ang presidente ay ayaw talagang magsabi kung saan itinago ang pera. Nanghihina na ang presidente ngayon. Kung hindi natin siya maliligtas agad, wala silang makukuhang kahit isang sentimo. Doon lang napagtanto ni Lu Jongso na hindi pala alam ni Zhou Ying kung saan nakabaon ang pera. Maling babae. Isang bala na lang ang natitira sa baril mo, di ba? Nakita ng vice-presidente na isang bala na lang ang natitira sa baril. Nais niyang makipag-alyansa kay Lu Jongso para mapatay si Zhou Ying. Panik na panik, agad na pinatay ni Zhou Ying ang pangulo. Pati ang vice-presidente, nawala ng kontrol. Habang sinusubukan niyang tapusin si Zhou Ying, hinarang siya ni Lu Jingxiu. Samantala, sinamantala ni Zhou Ying ang pagkakataon at tinakpan ng vice-presidente gamit ang kutsilyo. Matapos patayin ang vice-presidente, hinanap niya ang safe sa loob ng kwarto. Walang sabi-sabi, pinutol niya ang kamay ng pangulo at binuksan ang safe. Ngunit ang laman nito ay morphine. Sa kalagayan ngayon, wala silang magawa kundi kunin ang mga bagay na ito at ipagbili. Hindi nila inaasahan na ang anak na nagsisilbing mabuting anak ay hindi pa lubos na patay. Sinabi niya na parang alam niya kung saan nakatago ang pera ng pangulo. Ang boss ay patuloy na tumitingin doon. Tumakbo si Zhou Ying ayon sa itinuro ng mabuting anak. Doon sa loob ng takip ng aircon, nakatagpo siya ng isa pang safe. Pagkabukas, maraming salapi ang bumagsak mula sa langit. Si Lu Jingxiu at Zhou Ying ay nag-impake ng dalawang bag na puno ng salapi at morpina at nagpreparang umalis. Nakita nilang malupit na nagmamakaawa ang isang anak na magkasama silang umalis. Hindi siya pinansin ni Zhou Ying. Nag-iwan lang siya ng ilang piraso ng morpina. Pagdating nila sa labas, napansin nilang ang malaking hukay ay maingat na naharang ng mga katawan ng puno. Samantala, muling yumugyog ang gusali. Biglang naisip ni Lu Jingxiu, noong nahulog siya sa pool, nakita niyang may malaking butas sa ilalim.
Pagkatapos, sabay silang tumalon sa pool, at matagumpay nilang natagpuan ang switch sa kanto ng pader. Pagkatapos, nagkaroon ng vortex sa loob ng pool. Para sa isang maliit na pag-asa, silang dalawa ay walang pag-aalinlangang tumalon. Buti na lang, at sila ay matagumpay na nakalabas sa tulong ng agos ng tubig. Pagkarating sa pampang ay may nakita silang isang pamilyar na figura sa likuran. Bata. Paano ka nakalabas? Kailangang aminin, ang tibay talaga ng buhay ng isang masunurang anak, ang kanyang kamalayan ay malabo na. Patuloy na binabanggit ang mga salitang bato at iba pa. Nakikita niyang labis ang kalungkutan ng anak, kaya't nagdesisyon si Lu Jingxiu na isama siya. Samantalang ang lungsod mula sa malayo ay naging isang guho. Ang tatlo ay dahan-daang naglalakad papuntang lungsod. Ngunit inatake sila ng isang misteryosang babae. Agad na ipinakita ni Lu Jingxiu ang kanyang pagkakakilanlan bilang pulis, at tinanong siya kung bakit niya ginawa yon. Dahan-daang ibinaba ng babae ang baril na hawak. Sinabi niyang ang kanyang asawa ay naipit ng isang piraso ng bato. Iminungkahi ni Lu Jingxiu na magtulungan silang iligtas siya. Pero tinanggihan ito ni Zhou Ying. Pinaghihinalaan niyang may ibang layunin ng babae. At tulad ng inaasahan, matapos mailigtas ni Lu Jingxiu ang tao, muling itinaas ng babae ang baril. Pagkatapos suriin ni na Zhou Ying at Xiaozi ang kalagayan ng asawa ng babae, sinabi nila sa kanya na ang lalaki ay nangangailangan ng pampamanhid sa kasalukuyan. Kung gusto niya ng morphine, kailangan niyang ipagpalit ito sa kanyang baril. Ang mga susunod na pangyayari ay ipapakita sa inyo sa susunod na season.